What's up guys? Kumusta kayong lahat guys? Ah, may pag-uusapan tayo guys. Ah, ito ay medyo alam kong hindi importante ito sa mga karamihan. Pero ito ay mahalaga sa mga medyo kabataan. Para bata pa lang sila, makurik na yung kanilang mindset, kaisipan. Okay guys? So kung ano to guys, tara pag-usapan natin. Alright guys, welcome sa Reydhels T V. fourteen years more or less bilang security officer, security guard. Okay guys, uh, may pag-uusapan tayo guys, uh, isang medyo, alam mo, hindi mahalaga sa iba. Pero kung titingnan mo, alam mo yung ginto guys, yung ginto. Ang ginto ay hindi niya nahuhukay sa isa, sa isang lugar na buo na siyang ginto. Di ba? Watak-watak yan. Nakadikit lang sa may bato yan. Pinoproseso at saka naging ginto. Ganun yung pag-uusapan natin guys. Hindi siya mahalaga sa tingin ng iba, pero pag tiningnan mo yung value niya, napakahalaga. Okay guys. Ito guys ay follow up ko sa video na yan. Ayan. Ayan. Yan video na yan. Follow up natin. Uh, alam niyo guys, uh, ito ay makikita mo yung makikita niyo yung pamagat ng mga video ko sa regarding sa mga financial literacy. Financial literacy kasi ito guys eh, para malaman niyo kung anong dapat na tinatawag dyan na tahakin natin para hindi tayo mauwi sa yung wala bang nangyari sa pinaghirapan mo, di ba? So kung uh, titingnan niyo yung title, ayan, title, ayan. Nilalagay ko dyan, unang hakbang para maiwas sa kagipitan. Di ba? Unang hakbang. So itong video na to, ito yung pangalawang hakbang. Okay? Bakit hindi ko binibigyan ng unang hakbang para yumaman? Unang hakbang para maging milyonaryo? Kasi ako guys, ay nagiging ko na ako, naging makakatotoo lang ako sa sitwasyon. Ang pagiging milyonaryo ay hindi lahat ay binibigay sa mga tao. Ito ay nakaakibat ng tamang mindset nga at tamang buwan, kaalaman, at saka may swerte na rin. So ang atin lang ay hindi naman tayo maging milyonaryo. Mawala, ma, ma, makaiwasan tayo na magipit at maiwasan lang natin na hindi tayo yung kuwan ba, yung yung mahirapan sa buhay. Okay na sa atin yun kasi the more na mayaman ka guys, sa totoo lang, the more na sobrang yaman ka, the more na stressful eh. Yun yun eh. Ako sa aking pagkatao, hindi naman ako humahangad ng ganong kalaking yaman.
Malis lang yung stress natin, di ba? Yung tulad ng ginagawa ko ngayon, uh, self-employed na po ako. Baka nagtatanong kayo, uh, fourteen years, uh, more or less, tapos security officer, tapos nakasando, nakakuhan, mababo. Kasi po ako ay asa na pong tinatawag na retired na po ako sa aking pag-duty. At uh, ito nga po, gumagawa po ako ng mga video para at least makita nyo na isipin mo, makapag-retire ka na maaga at hindi na stressful yung iyong buhay. Kasi nga, hindi ko sinabing stressful yung one ba, yung pag-duty. Kung mag-duty kayo ng pagtanda, di walang problema. I-discard nyo yan. Pero kung gusto niyo man nyo na less ng stress nyo sa buhay, tulad nga ng ginagawa ko ngayon, uh, self-employed, kung gusto kong pumasyal, pasyal. Kung gusto kong maglaro basketball, makalaro ng basketball. Kung gusto kong matulog, pahinga, makalaro, makapagpahinga, ganon. Yun lang naman eh, yun lang naman ang kuwan. Kasi ibig sabihin, ang buhay natin ay kung marami tayong hinahawakan, stress tayo eh. Stress din tayo. Marami kang pera, stress naman. Yung mga komportable na buhay, okay? So ako guys ay gumagawa ako ng mga video regarding sa paggagwardiya. Advance info, marami tayong mga video na sinishare na mabigay, makabigay sa inyo ng mga kaalaman regarding sa pagsi-security guard. Pumunta na kayo sa channel ko, ayan. Pumunta kayo sa playlist guys, ayan. Pag nakarating na kayo sa playlist, ayan yung playlist, ayan. Oh. Dipuntahan nyo yung security guard, security guard matters. Tapos guys, marami din tayong video dyan na magkapupulutan nyo ng aral, kapupulutan nyo ng mga pointer sa buhay, pwede nyo puntahan, pasyalan nyo para makakuha kayo ng idea, no, sa buhay-buhay, ganon. Ang pakiusap ko lang guys, I hope na pag nakita nyo yung makakasalubong nyo yung advertise, ay mapanood nyo ng buo. Reward niya lang nyo sa akin. Okay guys, no? Uh, huwag kayong mag-alala, hindi pa naman ako kumikita sa YouTube. Pero kung panoorin nyo ng buo yung ating patalastas, ay malaki pasalamat ko na makatulong, makatulong-tulong ng konti sa channel ko. At yung mga bago naman, huwag kalimutang mag-subscribe at notification bell natin. Okay? So tuloy na tayo sa ating kuwan. So nung video guys na kinuha ko guys, yung video na, yung una kong video, yung tinatawag na unang hakbang makaiwas sa kagipitan, kung panoorin nyo yon ay uh, nakikita nyo yung kuwan, yung tinatawag na yung paano ka nakapag-save ng pera. So nakatanggap ako ng isang kuwan, nakatanggap ako ng isang ng isang comment. Ito yung comment niya, ayan o. Kaya basahin natin, basahin natin. Ayan, comment niya, okay. Sa kakapanood ko, ko sa iyo, sir, bilang isang security uh, guardia, nakaipon na, nakaipon na ako ng sixty-five thousand sa wa, half year sa pag-duty bilang gwardiya. Kahit medyo tika-tika agency mo ko, more content come, sir. Hope sa edad kong thirty makapag-retire na ako bilang security guard. Congratulations, sir. Ah, congratulations. Ah. Ito yung tinatawag na kinaagaan ng aking kalooban na may tao. Alam ko walang nanonood sa channel ko. Walang nanonood sa mga video ko. Wala, walang nanonood. Pero may isang tao, may isang tao na nagagabay, nakagabayan ko, dalawa, isa, tatlo, ay accomplishment na para sa akin. Ah, so itong comment niya maganda. Kaso lang, ah, gusto ko lang ipaliwanag sa inyo na ang pagpunta sa tagumpay ay by steps yan. So yung unang steps, nagawa niya. Congrats, sir, kasi kalahating taon eh. Nala, ang laki agad ng naipon niya. Naipon niya ay sixty-five thousand. Congrats, sir. I hope na nakalagay ito sa sa kuan, sa kanyang account sa sa bangko. Okay. So kaya ko naisipan na bigyan ng another video, pangalawang hakbang. So yung unang hakbang nagawa niya, nakapag-ipon siya. So sa pangalawang hakbang, sir, ito na yung time, kasi nagawa ko na dati yan eh. Nung bata pa ako, ah, na, nakahawak ako ng twenty thousand, nakaipon ako ng twenty thousand. Tapos, may back pay pa kami natanggap na siguro mga twelve thousand yun. Malaki na sa amin dati yun kasi guys eh. So ang ginawa ko, ang ginawa ko, lumakas yung loob ko kasi nakahawak ako ng ganong pera. So ang ginawa ko, umuwi ako sa Bohol. Ang balak ko, kasi may pera na nga ako, umuwi ako sa Bohol at uh, dala ko yung pera. Kasi nga hindi ko alam yung mga pangalawang hakbang. Ang una ko lang, ang nalaman ko lang yung unang hakbang, makapag-ipon. So nakapag-ipon ako. So umuwi ako sa Bohol. Taga Bohol kasi ako guys, Bisaya ako eh. Pag-uwi ko sa Bohol, do, feeling ko, may pera na ako. Feeling ko, survive na ako sa Bohol. Di umuwi ako. After ng ilang buwan sa Bohol, dahang-dahang naubos yung aking ipon.
At nung naubos na, struggle ulit. At doon nakaisip ako ng bumalik na na naman ng Maynila. Bakit guys? Ano naging problema ko doon? Kasi hindi ko po alam yung pangalawang hakbang. Ang alam ko lang, yung unang hakbang, makapag-ipon. So lumakas yung loob ko, nakapag-ipon ako. Hindi ko alam na may hakbang pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima. Doon ako nagkamali sa buhay ko noon. Kasi bata ko, wala akong mapanood na video na tulad nito, na wala pang YouTube dati. Ang inisip ko lang, um, nakapag-ipon. Pangalawa, pangalawang mali ko guys, nung nagkatanggap din ako ng malaki-laking pera na, na bumalik ko Maynila, di ba? So, ah, hindi na ako uwi ng Maynila, ah, ng Bohol kasi hindi pala maganda na pag nakaipon ka, ah, maubos din ng pala. Di, so, nung nandun ako sa sa Maynila, nakaipon ako ulit, ah, nagkaroon ako ng bigla ng pera malaki. Ah, hindi ko nga alam ang pangalawang hakbang. Ang ginawa ko guys, alam niyo kung ano? Yung pera ko malaki na natanggap, binili ko ng B H S. Yung B H S, yan yung sikat dati na uh, sinundan ng D V D. Speaker, refrigerator, T <laughs> V. Bakit ko binili yun? Kasi idol ko kasi yung mga abroad sa amin, na pag galing sa abroad, bumibili sila ng mga appliances. Ngayon, si ako namang bata, na nakikita ko nung panahon na yon, yabang-yabang din. Bumili ako. Yung perang tinanggap ko na, na biglaan, binili ko. Hindi ko inisip na ako ay nangungupahan lang. Isipin mo mag, maggagamit ka, tapos nangungupahan ka. Bawat lipat mo, dala-dala mo yung mga gamit mo. O, di ba? Kasi hindi ko alam yung pangalawang hakbang. Okay. So, pag-uusapan na natin yung pangalawang hakbang. Sinigway ko lang yon. Parang pinaliwanag ko lang na ang pag-iipon ay hindi unang hakbang na, kaya may title ako ng unang hakbang eh. So, un, ano bang dapat ang pangalawang hakbang? Ang palang pangalawang hakbang, tulad ni Kuya, doon na tayo sa kay Kuya. So, may sixty-five na siya. May sixty-five na. Kung ako sa'yo, Kuya, may sixty-five ka, isipin mo, tika-tika lang yung agency niya. Kaya sabi ko sa inyo, wala yan sa kita, wala yan sa agency, nasa yung ugali yan, pag-iipon, pag, pagdidisiplina sa sarili, okay? Si si Kuya, may dalawa, may, may sixty-five na siya. Kung ako sa iyo, Kuya, ito ang pangalawang hakbang na gagawin natin. Una-una, yung twenty-five, Kuya, ibukod mo ng account yan para sa emergency. Emergency fund, okay? Pangalawang twenty thousand, Kuya, ay ito yung tinatawag na savings. Savings, personal savings mo ba? Oh, ipapaliwanag ko sa inyo yan ha. Ah, unang hakbang, emergency fund, ah, yung account ba, account. Tapos, yung, yung mga bangko ba? Pangalawa, savings. Iba-ibang bangko yan kuya, kasi para magka-problema ka sa bangko isa, mayroon ka pang backup. At yung pangatlo, yung pangatlo kuya, ay tinatawag na business fund. So, ilan ang, ilan ang account natin? Tatlo. Okay, tatlo. Yan. Dito na tayo tutuloy sa pangalawang hakbang, yung tinatawag na business account. Ang business kasi guys ay kwan yan, tinatawag na sugal. Sugal, hindi lahat ng business ay nananalo. Most of the percentage ng business ay nalulugi. Kaya nga sabi nila, take your risk and calculated risk lang. Yung mga, kung magninegosyo ka, calculate, calculated mo yung risk mo. So mayroon tayong tinatawag na business fund account. So ito na ha. So yung twenty thousand mo, yun yung pangsugal mo sa business. Ngayon, yung pangsugal mo sa business, hintayin nyo muna yung video guys ha, para maintindihan nyo. Ang pagbibusiness guys, ay dapat hindi todo-todo muna. Hindi. Tulad niya sa kanya, ginawa ko to, ito yung ginawa ko ha, nung ako ha. Yung, yung knowledgeable na ako. Kaya lang, matanda na ako nung nalaman ko eh. Maganda kayo ngayon, bata kayo, malalaman nyo ng maaga. At least, di ba? So, maaga kayo makapag-retire, maaga kayong mm, yeah, relax-relax ang buhay. Maginhawa ang buhay. So, ito, yung twenty thousand mo, sir, pag nag-business ka, hindi mo dapat ubus-ubusin mo na. So, itatry mo muna. Ito, twenty thousand, ah, kunwari, kunwari lang to ha, nag-cash in, cash out ka ng GCash. O, di ba? Ipuhunan mo muna yung five thousand. Ta. Okay, five thousand. Yung, yung pera kasi sa bangko natin, hindi yan tumutubo ng malaki. Kaya lang natin binilagay sa bangko yung pera natin for safekeeping. Para hindi natin magamit sa ito pang araw-araw. Iba naman kasi yung panggastos sa pang araw-araw. Iba naman, iba-iba naman yung inipon natin. Kaya nga may emergency, savings, at saka yung business fund. So ito na tayo ha. Hintayin nyo yung video na matapos. Kunwari, GCash, cash in, cash out ka sa GCash na muna ka ng five thousand. Okay?
Isipin mo, ang pera mo sa twenty thousand, pag isang taon yan, tutubo lang yan na siguro mga one fifty. O, di ba? Kung ilagay mo sa bangko, patulugin mo sa bangko yung pera mo, tutubo naman yan. Pero ang annual ang tubo niyan eh. Ano yung annual? Yearly. So, tutubo yung pera mo ng twenty thousand ng, palagay natin one fifty lang, one fifty. Ganun kababa lang guys, oh. one fifty isang taon. Pero kung i-negosyo mo siya, palgawal, palka, pakilusin mo siya, patrabahuin mo siya, kunwari five thousand, sa GCash, ang transaction niya sa isang libo, magkakas, magka-cash in ka na isang libo. Ang, ang charges na, ah, sa akin kasi thirty eh. Yung sa akin sa negosyo kong GCash. Sa iba twenty. So kung dalawang libo, forty. Di ba forty? Kung makadalawang libo ang transaction sa isang araw. So kung lima, twenty, isang daan. Isang araw lang yun. Whereas sa bangko, one fifty isang taon. E sipagpalagay na lang natin ang GCash mo, mayroon ng transaction sa isang araw, naka forty ka lang. So kung forty araw-araw, kung lagay natin, hindi araw-araw, palagay natin twenty, twenty days. Magkano? May six hundred ka sa isang buwan. Kung may negosyo kang cash in, cash out sa GCash. So nagtrabaho na yung pera mo. Yung five thousand mo. May fifteen thousand pa ka pa. Sa business plan yun ha. Ngayon, naisipan mo ngayon na magnegosyo ulit ng pautang. May kasama kang nagipit. Ginawa, gwardiya ka. Pre, pahirap mo na ng isang five hundred dyan. O, di ba? Balik ko sa isa sweldo. O sige pre, tubuan mo lang ng fifty. Kaso lang ang pautang guys ay napakalaking risk yan. Pinasok ko na rin yan at nalugi na rin ako ng almost three hundred thousand yan. Hindi naman biglaan. Uh, kuwan lang, yung pakunti-kunti. Pero nagtrabaho na yung pera ko. So, ingat-ingat lang sa negosyo. O ipalagay lang natin ha, yung five thousand mo ulit, binitawan mo sa pautang mo. So, may ten thousand dito. So, after ng five months, tumubo kunwari itong pera mo, nakatubo ka ng, ipalagay natin three thousand. Di ba? At least kahit papaano tumubo. So, yung three thousand, yung two thousand, dagdag mo sa puhunan mo, o kaya lagay mo sa business fund mo. Yung five hundred, yung, di ba, three thousand, two thousand, balik mo sa kwan. Yung one thousand, tag five hundred sila ng savings mo at saka nung emergency fund mo. Bakit may emergency fund? Kasi kung magkasakit ka bigla, magkasakit anak mo, binagyo ka, nasunugan ka, ano huwag naman mangyari, mayroon kang hugutin. Last defense mo yon. Pero may savings ka pa. Ano naman itong savings? Ito yung balak mong Uh, kunwari, malaki na savings mo, balak mong magkaroon na ng bahay, di ba? May savings ka. Kunwari, naka-savings ka ng, hindi natin lakihan ha, fifty thousand, tapos may bahay bigla, sangla tira. Sangla tira, uh, kunwari, sinangla sa'yo ng twenty-five thousand. So, kukunin mo yung sangla. Sa savings mo galing yon. So, tulog yung twenty-five mo kasi sangla tira nga, titira ka. Ang gagawin naman mo naman, yung inuupa mo dati sa bahay mo, ay huwag mong gastusin yon. Ibalik mo doon sa savings mo kasi nga, nagtrabaho lang yung pera mo kasi sinanla tira lang yun. Hanggang sa lumaki yung savings mo, pwede ka nang bumili sa someday ng bahay para sa inyo. Pero yung business account mo ay nanatili siyang nagtatrabaho. Yun yung tinatawag na pangalawang hakbang. Hahanap ka na ng paraan para magtrabaho yung pera mo. Para yung pera mo nagtrabaho na, ka, ano mangyayari sa pera nagtatrabaho? Nagtrabaho ka, may kita ka, panggastos mo sa pamilya mo, yung pera mo nagtatrabaho para sa'yo, na wala kang ginagawa, pera lang nagtatrabaho sa'yo, magdadagdag ng income doon sa mga savings mo. Okay guys? Yun yung pangalawang hakbang na dapat gawin para hindi maubos yung iyong ipon. Anong ginawa ko nung una kong kwento sa video na to? Umuwi ako ng probinsya, dala-dala ko yung ipon ko, wala akong tinatawag na stream of income. Anong stream of income? Yung dalo, dumaloy na pera ba, napapasok? Puro palabas yung dumaloy sa akin dun sa Bohol. Naubos yung aking ipon, nadala. Ang bagsak ko, balik sa Maynila para magtrabaho ulit. Kasi hindi ko alam yung pangalawang hakbang na gagawin na ganun pala dapat. Hahanap ka na ng uh, yung paraan na ang, ang pera mo magtrabaho na para sa iyo. Kasi may ipon ka na eh. So itong halagang sinampol ko ay doon to sa nagkuan, nag-comment. Kalahating taon pa lang siya, may sixty-five thousand na siya. Teka-teka ang kanyang agency. Congratulations sa iyo, sir. Kaso lang, ginawan ko kaagad ng video to kasi baka naman hindi niya alam yung pangalawang hakbang at mauubos lang din tulad ng nangyari sa akin. Di ba guys? <laughs> Tulad na nangyari sa akin, naubos lang din kasi hindi ko alam ang hakbang. Di sabi kasi ni Riddles eh, unang hakbang mag-ipon ako eh. Ito na, naku, nagawa ko na yung unang hakbang. Hindi mo alam yung pangalawang hakbang, anong gagawin.
Ngayon guys, kung magawa mo na yung unang hakbang, pangalawang hakbang, may mga pangatlong hakbang pa tayo guys. Apat, lima. Sa ngayon, pinag-uusapan lang natin yung unang, uh, pangalaw, unang hakbang, eh, which is yan ang video na yan. At ngayon, yung pangalawang hakbang na to, I hope na maliwanag sa inyo. Kasi guys, the more na bata mo pang magawa to, the more na relax ang buhay mo. Hin- minsan lang tayo mabuhay guys eh. Minsan lang tayo mabuhay sa mundo, dumadaan lang tayo rito. Tapos, mula pagkabata mo, hanggang sa pagtanda mo, kung tatanda tayo ha, kung tatanda tayo, eh puro ka stress sa pera. Sa pera. Bakit? Yung kakulangan natin sa ating kaisipan, ang problema. Di ba? Kaya ko sinishare sa inyo to. Di ba? Ako kasi natagpuan ko yan, halos matanda na ako. Pero hindi naman gaano katandaan. Mas bata pa naman din. Eh, what more kung kayong kabataan ngayon, nabuksan yung kaisipan ninyo dahil sa mga video ko, eh, di ba? Isipin mo, ako nga minsan pag dumaan ako sa mga establishment, nakita ko yung mga gwardiya, lalo yung may edad, antok na antok dun sa tabi, oh. Ganun-ganun siya, maaga pa lang. Eh. Siyempre, opiser ako eh. Opiser ako ng gwardiya eh. Tingnan mo itong gwardiya na to. Antok na antok siya, nagtrabaho pa to. Matanda na, may edad na, ganun-ganun siya. Oh. O kaya yung mga, alam mo yung nasa mall, yung, yung gwardyang tayong pagod na, kasi dose oras ka ba naman nakatayong ganun, no? <laughs> Sa mall, gano'n. dose oras ka nakatayo. Wala namang masama dyan, ha, guys. Walang masama dyan sa pag-duty, ha, kasi galing tayo dyan, eh. Pero kung isipin mo, nung nagkaedad na ako, isipin mo, nung nasa bangko ako, ha, although head guard ako doon, yung naisipin mo, isipin mo, kahit papaano, hindi ka pwedeng relax-relax kahit na head guard ka or officer ka, magtatrabaho ka pa rin, di ba? So tayo ka, ang sakit na sa paa, ang sakit sa baywang, gano'n, di ba? So, yun lang yung guys, na alam natin yung step by steps para makamit natin yung tinatawag na financial freedom. Hindi ko sinabi sa inyo na maging milyonaryo tayo. Ayaw ko magpaasa sa inyo. At isa pa, hindi naman ako milyonaryo. Hindi ako milyonaryo para isabi ko sa inyo. Sino man, eh, wala nga nanonood sa mga video ko regarding sa financial literacy kasi nga, kataka, kapanipaniwala ba ako? Eh, hindi naman ako kapanipaniwala, hindi ako milyonaryo kasi ang mga tao, ang pinapanood lang nila ay yung mga milyonaryo kasi gusto nila maging milyonaryo. milyonaryo. Panaginip yung guys. The more na milyonaryo ka, the more na marami ka rin problema nga harapin. Napan, nabalitaan niyo ba yung yung Sarili nilang kaibigan, tinumba nila dahil, di ba yung sa mag-asawa? O di ba ganun kakuan? Ang akin lang, simpleng buhay, simpleng, simpleng pamumuhay natin na less ang stress para mamuhay tayo. Yun lang naman ang buhay eh. Ganun lang kasimple. So guys, I hope na kung nagustuhan nyo yung topic natin, malagyan, bigyan nyo ng like, guys. Pero kung hindi naman guys, libre kayo mag-dislike guys. Wala ako nakitang nagdi-dislike eh. Hindi ko alam kung nagustuhan ba nila yung video o hindi. Kasi paano ko may develop yung sarili ko kung hindi naman nyo na-dislike? Ngayon kung ayaw nyo may dislike, kung may masabi kayo sa akin na, uy, mali yung sinasabi mo, hindi tama yan, nakakasira ka ng buhay, sabihin nyo sa comment section guys para malaman ko naman. So guys, I hope na sa susunod na video guys, kita-kita. Huwag, don't forget to subscribe guys, ha? Don't forget to subscribe and notification bell para sa susunod na video makita-kita pa tayo guys. Bye-bye! Bye-bye guys!